Formal nang inilunsad sa bayan ng Guagua ang programang Paleng QR PH Plus. Ang Guagua ang unang bayan sa Pampanga at ika-69 na lokal na pamahalaan na naglunsad ng Paleng QR PH. Ang programang ito naglalayong ialok ang alternatibong paraan ng pagbabayad tuwing bumibili, ang cashless transactions gamit ang QR o Quick Response Codes. Dahil dito, mas pinabilis na ang paraan ng pakikipagtransaksyon ng higit 500 vendor sa palengke ng Guagua na itinuturing na isa sa pinakamalaking pamilihan sa buong Pampanga.
Kasama ho natin ang iba't ibang mga financial service providers dito sa programang ito. So they can pay through GCash, PayMaya, and other payment companies, no po. At alam ko po malaki po ang magiging benepisyo po nito sa ating mga nagtitinda at siyempre sa ating mga mamimili.
Ang Paleng QR PH Plus ay programa ng BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas na nagsusulong ng digitalization sa mga transaksyon ng pamahalaan at maging sa pagpapaunlad sa ekonomiya ng bayan. Ayon sa BSP, malaking bagay na masimulan sa mga palengke ang cashless transactions. Dito kasi ang sentro ng komersyo ng iba't ibang bayan at lungsod.
Hindi natatapos sa launch ang suporta ng BSP. Tuloy-tuloy yan. At sabi ko nga, libre yan. Mag-request lang ang LGU. At may mga series yan ng mga financial education or financial literacy programs. Yan ang pangunahing suporta na maibibigay ng BSP para turuan ng mga kababayan natin para paano ang tamang paggamit ng mga ito kasi bagong teknolohiya ito.
Nakaisa rin si dating Pangulo at ngayon Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo sa paglulunsad ng Paleng QR PH sa Guagua.
Dalhin natin ang ating mga maliliit na negosyo sa age of digitalization.
Laking ginhawa naman para sa mga tindero-tindera ang inobasyong hatid ng gobyerno sa pamamagitan ng e-wallet transactions.
Hindi na po kami kakabahan kung cashless na hindi na kami na makakatanggap kami ng mga pekeng pera. Kami po kasi ang nabibiktima sa mga ganoong sitwasyon.
Mas maagap, mas ligtas, at makabagong pamamaraan ng transaksyon. Iyan ang sinisiguro ng bayan ng Guagua at lalawigan ng Pampanga tungo sa patuloy na pag-unlad ng mga kabalen. Para sa BalitaPampanga, Gerald Gloton.